Ito mga amigo sa harapan natin, dalawang Mio Gravis. So matte green, kita nyo, merong matte green dito at matte blue. Tingnan nyo naman mga amigo, sino ang mas pogi sa dalawang motor na yan? Oh. Migo Dave. Kitams, feeling nyo sino? So kaya ko mamili, gusto ko kayo mamili. So ito mga amigs, no, lumapad siya konti at yun naman, paslim. Parang version 1 siya na NMAX. Ganyan yung mukha sa headlights niya, diba? Isa-isahin natin yung mga amigo. Pero ngayon, punta muna tayo sa cash price nito. So yung mga amigo, no, yung bagong Mio Gravis na version 2 ay nasa 94,500. May down payment siya na 4,500. Yung monthly for 3 years, 5,295. At yun, may rebate po siya na 200. Basta on time po tayo na magbayad. Dito lang po yan mga amigo sa Yamaha, Poblacion Panglao. At sa kanyang Mio Gravis na version 1 ay nasa 90,500. May down payment siya na 4,500. Same lang. At yung monthly for 3 years, 5,066. At yun, no, may rebate pa rin siya na 200 basta on time po tayo na magbayad. So yun mga amigo, same pa rin ng fuel capacity, nasa 4.2 liter. Displacement, 125cc. Same lang mga amigo, walang may nagbago. Engine, ganun pa rin mga amigs. Pero sa features, may nagbago mga amigs dahil yung kanyang version 2 na kasi mga amigo ay meron na po itong tinatawag na Yamaha Y-Connect. Yan po yung bagong features ni Yamaha. Ibig sabihin mga amigs, no, na yung cellphone natin at yung motor ay pwede po silang i-connect. Pwede mo i-connect yung cellphone mo dito na matitrace mo siya, no, once na ninakaw yung motor natin. So matitrace mo siya kung saan nila dinala yung motor mo. Pero yun nga lang mga amigo, no, magamit mo lang ang Y-Connect once na mayroon po tayong data. So ibig sabihin, dapat lagi po may load yung ating cellphone dahil kailangan ng data. So dito mga amigo sa front headlights ng version 2 ay LED na po sa kanyang high beam, low beam dito. Pero sa kanyang turning lights, halogen po siya. At ito mga amigs yung nag-iba. May kakaibang kulay dito na Light blue. So siguro mga migs, ito yung kanyang daylight running. Dahil dito mga migs sa version 1, kita nyo naman, parang NMAX siya na version 1. So LED rin mga amigo, no, sa kanyang high beam, low beam dito. Pero sa kanyang turning light ay halogen po siya. So yung paramahan niya naman mga amigo, no, kita nyo yung pelikulang yung kalaban ni Spider-Man, si Venom, di ba? Palagi nakangiti. Parang gano'n, di ba? Ang ganda rin po ng mga lining niya dito, yan no, sa gilid, kitang-kita dito. Kaya ang sexy rin po. Kaya kapag dumaan talaga ito mga sa harapan ko, ay minsan napapalingon talaga ako, no? So dito naman mga amigo, may simpleng 3D emblem siya na Gravis dito. Yan, simple lang yung pormahan. Sa version 2 kasi, meron siyang Yamaha dito na logo at Gravis. So dito naman, naging flat siya dito. Kita nyo naman, flat. Kasi dito sa version 1, diretso yan mga amigo. Pa V. Yan, pa V siya. Gravis. Yan. Pero, ganun pa rin yung pormahan. Magaspang style dito. Mas gustong gusto ko yung mga mix eh. Yung hindi siya glossy dito para iwas gasgas. Yan. Same din dito mga migs. Kaso nga lang ito, nilagyan lang ng kaartehan konti. Kaya ang forma tingnan talaga. Dito naman sa kanyang handlebar na cover. So matte green siya dito. Yan. Parang same siya sa Aerox. Tapos ito, magaspang style siya. Dito kasi sa version 1, wala mga migs. Dito lang po siya magaspang. Diretso lang. At ito naman is matte green. So same sila mga amigo ng may park brake. Ito mga amigo yung ibig sabihin ng park brake. Push at push. Yan. Push at push. So ibig sabihin mga migs, no, once na pinush mo yun at nakalock na po, kapag nagpark po tayo, hindi na po gagalaw yung motor natin. Magamit natin siya when it comes na magpark tayo sa mga kalsada na hindi pantay mga migs, no? Para kapag iniwan mo yung motor mo, hindi po gagalaw yung motor natin, di ba? So yun ang ibig sabihin ng park brake. So kapag on the go ka na, push mo lang ulit at babalik na po sa normal yun. So parang safety features na rin po yun. Dahil minsan yung P6 kasi natin mga migs, no, napaka-bulky nun pero wala siyang park brake. Kaya ito, gustong gusto ko kapag mayroon talagang park brake sa mga migs. So sa kanyang gilid naman mga migs, no, dito, mas lumapad siya dito, tingnan. So may Yamaha siya ng decals. Ganda rin dito tingnan, no. Lining, yan, good siya dito. Ito yung gusto ko mga migs eh. Yung dito niya, oh. Yan, boom, patalim, tapos ito pababa. Ganda, diba? Simpleng decals. Dito kasi sa Mio Gravis na version 1. So, ganun din, no? Parang sexy rin tingnan. Kaso ito mga migs, mostly mga lining eh. Kaya ang sexy rin talaga. Tsaka halata talaga mga migs na bulky siya.
Yan, no? Tsaka mayroon siyang decals ng Yamaha. Simple lang. Yung dito naman sa loob niya, ganoon din, no? Hindi siya glossy. Kaya naman ito rin yung mga nagustuhan ko eh. Pero plain lang siya mga migs, no? Plain lang siya talaga siya dito. Wala siyang medyo kaartihan. Ito yung mga nagustuhan ko dito mga megs, hindi siya glossy. Kasi minsan kapag pumunta tayo ng mall, may mga bag sila na parang mga magaspang. Kaya ka naman kapag nilagay mo dito, pag tumatakbo yung motor natin, minsan gumaganon yung bag, oh. Kaya dito mga megs, nagkakagasgas kapag glossy. Kaya ito yung gusto ko eh, yung magaspang. Ito naman mga amigos sa version 2. Ang daming pinagbago mga megs. Yan, oh. Yan, sabitan, hook natin, tsaka yun. Parang may mga spot-spot siya mga megs. Tsaka ito, plain lang siya. Tsaka ito mga megs na gustuhan ko, carbon. Carbon lodi. Ganda. Ito pa rin yung kanyang gas tank. Dito pa rin 4.2 liter. At mga megs, ito yung nagbago. Meron na po siyang side pocket dito na isa. So, kasi yung cellphone natin, yan. Siyempre, meron yung charger port. Kaso, kailangan mo na bumili ng outlet dahil hindi pa siya ready to charge. Naka-standard key, fuel, tsaka seat natin. Yun, meron siyang side pocket dito. Dahil mga megs, dahil sa version 1 ay wala po siyang side pocket dito. Yan, same lang siya. Kaya naman parang useless yung kanyang charger dito. Kaya nawag na bumili ng outlet. Dahil wala po siyang side pocket dito. So, kung gusto mo mag-charge, saan mo ilagay yung cellphone mo? Dito? Or sa bulsa mo? Or dito sa may lagayan mo na. May lagayan ka dito. Diba? Parang hindi siya ready, hindi siya handa, diba? So, gulay board, mga gamit natin when it comes na pupunta tayo mga palengke. Ito talaga yung mga gustuhan ng mga masa. Pero parang mas lumapad yung version 2. Feel ko lang. Kasi ito mga mix parang may umbok. Ito naman sa kabila, <clears throat> parang pa-curve. Ayan, parang pa ganun siya. Oh. Parang ganun siya. Ayan. Diba? So sa upuan naman, ito mga megs, tunay na leather. So meron siyang mga <clears throat> parang meron siyang mga bitak-bitak na style. Simple lang, diretsuhan lang yung all stitches dito. So malapad siya, kaya for sure maganda to pang long ride. Sa version 2 naman, ito naman mga migs, no, nilagyan nila ng bagong design, 'di ba? So na hindi na po simple yung mga stitches na dito, pero leather pa rin siya at malapad din pa rin, at malapad pa rin mga amigo, no? Kaya ang ganda pa rin na pang long ride to. No, sa cooling system, same pa rin po sila na naka air cooled, so hindi pa po siya <laughs> liquid cooled. <clears throat> Same pa rin po na naka air cooled yung dalawang motor nito sa kanilang cooling system. So sa muffler naman, same din pa mga amigo, no? Parehas lang na size, same lang ng laki at hindi pa rin siya ganun kalaki, no? So maliit pa rin talaga siya, bumawi lang sa headguard dito.
At yun nga mga mix, no, nag-iba din po pala sa taillight natin. Ito yung sa version 2, mas naging slim siya. Yan, no, slim. So halogen mga mix sa stoplight niya at sa kanyang turning light, halogen pa rin po siya. Tsaka sa kanyang rear fender, mas lumapad. Plaka natin, kaya for sure, no, na kapag dumaan ka sa mga basang kalsada, hindi po ito kawawa yung BR natin dahil malapad po siya. So sa version 1 naman mga amigo, kita nyo man, malapad yung kanyang taillight dito. Kaya medyo ayaw ko yung design ng kanyang taillight dito. Especially ito mga migs, malapad siya dito. Kaya parang barko siya mga amigo. So same pa rin sila ng pormahan ng muffler dito mga migs. So sa rear fender, mas nag-iba mga migs, no, sa version 2. Ito kasi may konting design siya dito. Tsaka medyo maiksi dito mga amigo. Kaya naman kapag dumaan ka sa mga basang kalsada, dahan-dahan lang tayo para hindi kawawa yung BR natin. So meron siyang reflectorized para kitang-kita sa gabi mga migs, no. At same pa rin mga migs ng size ng gulong sa front at rear. At IRC pa rin po yung brand ng gulong dito. So yun mga amigo, no, ganun pa rin, no, naka mechanical drum brake pa rin yung rear brake natin dito. So hindi pa rin po siya disc brake. At ito rin mga amigo, no, nagbago rin po yung pormahan ng kanilang panel gauge dito. So ito mga megs, maliit siya, no. So sayang yung space dito, sana finol na lang. Pero siguro may dahilan naman si Yamaha kung bakit ganito. So meron siyang check engine, high beam, low beam, signal lights. Saka ito settings natin, may logo. Sa switches, meron siyang hazard light, power natin, high beam, low beam, signal lights, saka horn natin mga amigo. So ganda pa rin ang pormahan ng kanyang handlebar dito. At ito sa version 1, may mga lining siya dito, may mga guhit-guhit, kaya sexy rin talaga tingnan. Sa version 2 naman mga amigo, ito naman yung pormahan ng version 2 ng kanilang handlebar. Kita nyo? Dito sa panel gauge niya, <laughs> lumapad siya mga mix, no? Pero pumapayat naman. Parang ganun pa rin mga mix, no? Yung square na yun, parang pinalapad lang nila. Pero ganun pa rin, payat pa din siya mga mix. Kaya sana, inubos lang to. Kita nyo yung frame na to. Sana hanggang dito lang para mas maganda tingnan. For sure mga mix, mayroon tong orasan. Ganun pa rin yung settings natin dito. So ito mga mix, no, meron na po siyang idling stop. Yan, idling stop. Dito kasi mga mix sa version 2, wala siyang idling stop. Or ito yung tinatawag ni Yamaha na stop and start system. Yung sa Honda kasi idling stop. Pero same lang mga mix ng features. Ibig sabihin, no, once na in-on natin to, tapos huminto yung motor natin, kusa na po na mamatay yung motor natin. Once na on the go na yung stoplight, pigain mo yung throttle at kusa na po na andar yung motor natin. Hindi mo na kailangan pa na i-on yung ating standard key.
Pigain mo lang to at on the go na po. Kung saan na po tatakbo yung motor natin. Ibig sabihin, magamit mo yun para na makasave po tayo sa gasolina. So ito naman yung pormahan ng kanyang handlebar. So matte green siya dito. Saka may konting magaspang style. At yun mga amigo, no, ito yung bagong features ng Yamaha sa kanilang Mio Gravis na version 2. Naka Yamaha Connect siya. So na-explain ko na sa inyo kung anong ibig sabihin ng Yamaha Motorcycle Connect. Basta yung mahalaga, meron pong data yung cellphone natin. Maraming maraming salamat mga amigo sa suporta. So wash out at God bless sa inyo. Thank you and God bless. Stay safe, ride safe. Ride safe. Adios mga megs. Adios.